Linguistic Society of the Philippines International Conference ginanap sa Pangasinan. Detalye ng balitang lokal niyan, pakinggan natin mula kay Idol Joanna De Vera.
104.7 IFM. Report!
Nagtipon-tipon ang nasa 78 delgado mula sa iba't ibang unibersidad at institusyon sa ginanap na ikapitong Linguistic Society of the Philippines International Conference o LSPIC sa Sison Auditorium sa Lingayen, Pangasinan kahapon. Ayon kay Dr. Elbert Galas, President ng Pangasinan State University, isang magandang oportunidad ito para sa unibersidad dahil sa maitutulong ng mga ganitong klase ng conferences sa paraan ng pagtuturo lalo na sa usapin ng linguistic.
This is to showcase our culture, our rich and diverse culture of Pangasinan, of course, the culture of the whole Philippines. So we are here, different participants who will be presenting their research outputs.
Inihayag rin ng Linguistic Society of the Philippines na dapat na malaman ang mga baryasyon ng mga lingwahe dahil kaakibat nito ang kultura at pamantayan ng isang lugar sa kanilang ginagamit na lingwahe.
And the mother tongue, whatever it is, a regional language, Tagalog, whatever it is actually, helps sustain a second language. And we know here in the Philippines, we have a lot.
Makatutulong din umano ang pag-aaral ng lingwahe upang malinang pa at hindi ito malimutan sa pagdaan ng panahon. Samantala, iginiit sa pagtitipon na dapat ding pahalagahan ang mother tongue dahil parte ito ng kultura at kasaysayan ng isang lugar o bansa. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.